Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Bagyong Nika nananalasa sa Northern Luzon at Cordillera. NTF-ELCAC budget ngayong taon pinadagdagan ni PBBM. Big time oil price hike ipatutupad simula bukas, November 12.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy na nananalasa ang Bagyong Nika sa Hilagang Luzon at ngayon hinahagupit ang Cordillera Administrative Region. Ayon sa PAGASA Weather Bulletin as of 1 p.m., huling namataan ang bagyo sa bisinidad ng Lagawe, Ifugao. Dala ang hanging may lakas na 130 km per hour at may pagbugso nga abot sa 215 km per hour. Kumikilos ito pa west-northwestward sa bilis na 25 km per hour. Una nang naramdaman ang lakas ng ulan at hanging dala ng Bagyong Nika sa ilang probinsya sa northeastern Luzon, gaya sa Aurora kung saan ito unang naglandfall kaninang umaga at sa probinsya ng Isabela. Nananatili namang nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 4 sa Kalinga, Mountain Province, ilang bahagi ng Aurora, Isabela, Abra, Ilocos Sur at nalalabing bahagi ng Abra. Inaasahang babagtasin ni Nika ang Northern Luzon bago ito lumabas sa West Philippine Sea ngayong hapon o gabi. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dagdagan ang pondo ng Barangay Development Fund sa ilalim ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ayon sa National Security Council o NSC. Ayon sa NSC, mula 2.5 million pesos na initial budget para rito ay magiging 7.5 million pesos na kada barangay. Dagdag pa ng NSC na hindi umano masaya ang Pangulo sa inisyal na pondo kaya pinamamadali nito ang budget allocation sa Department of Budget and Management para sa taong ito. Makakatulong ang karagdagang 4.32 billion pesos sa 864 na napiling mga barangay para sa nasabing programa. Samantala, nasa deliberasyon na rin sa Senado ang proposed 10 million pesos increase kada barangay para sa NTF-ELCAC's Barangay Development Program para sa taong 2025. Abiso sa mga motorista, magpapatupad ng big time oil price hike ang mga kumpanya ng langis ngayong linggo. Base sa anunsyo ng magkakaibang oil firms, tataas ng 2 pesos and 10 centavos ang kada litro ng diesel, 1 peso and 50 centavos per liter sa presyo ng gasolina, habang 1 peso and 20 centavos sa kada litro ng kerosene. Epektibo ang bagong presyo simula bukas, November 12. Ayon kay Department of Energy Assistant Director Rodela Romero, ang pagtaas ng presyo ay bunsod ng sunod-sunod na hurricanes sa Gulf of Mexico kung saan naroon ang oil rigs ng US, gayon din ang delay sa production ng mga bansang petroleum exporters at ang depreciation ng piso laban sa dolyar.
Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.